Hi guys! Dito ako sa aking garden. Itutour ko kayo sa aking mini garden. Ayan yung ating mini garden. Ayan yung mini garden flowers. Ayan. So ayan yung ating garden. Ayan, itutour ko kayo. Ayan yung mga iba-ibang klaseng bell pepper, banana pepper, kung ano-ano pa. Yung ating malunggay. Ayan. Yung ating strawberries. Yung dito nating mga prutas. Ayan. Yung ating kamuti, yung ating ubi, ayan. Tapos dyan yung ating mga sunflowers, yung ating blackberries. Tingnan nyo aking, aking uh, tawag nito, yung kamuti. Ang tataba ng ating kamuti guys, tingnan nyo. Sobrang lusog nila. Tapos yung dito, yung pinagharbisan natin ng cabbage, yung beets, at saka yung cherry radish. Tapos pinalitan natin ng um, watermelon. Nakikita niyo ba guys? Ang dami ng bunga ng ating watermelon. Oh, ayan, black watermelon yan. Ayan. Tapos yan, maraming bunga siya. Ayun oh, nakakatuwa, 'di ba? Yung ating malunggay, yung ating pinatubong gawin natin sis yung ano, cilantro. Ayan, ang taba ng ating malunggay, nakikita nyo. O, diba? Tapos yung ating um, tawag nito, yung carrots, yung cucumber, ayan. Tapos yung ating upo, ito yung ating mga, yung tinanim natin sa paso, ayan o, oh, ang daming bunga, ayan. Tapos dito yung pinagharbisan natin din yan nakaraan ng repolyo, cauliflower, tapos may natirang, uh, ang tawag niyan, Brussels sprouts. Tapos tingnan nyo yung ating uh, cantaloupe ba yun? Ayan, marami na rin siyang bunga sa baba. Tapos yung ating watermelon, yan, ang dami na rin bunga sa ilalim. Ayan, nakikita nyo, mga ganyan. Tapos yung sa baba, yung prutas din siya, sunflowers, tapos okra, ayan. Ayan yung ating view ng ating mini garden. Sipag lang tayo guys. Pag magsipag, may aanihin. Ayan. Tingnan nyo ang kapal ng ating uh, watermelon. Ang daming bunga niyan sa ilalim. Tapos itong mga blackberries, yung ating corn. Meron din tayong corn sa labas ng ating garden. Tapos yung ating uh, eggplant, ayan. Nakapag-harvest na rin ako one time. Tapos ayan, tingnan nyo ilalim, marami siyang bunga. Tapos yung ating tomatoes. Ayan yung ating tomatoes, marami siyang bunga.
Tapos yung ating kalabasa. Nakapag-harvest na rin ako ng kalabasa isang beses. Isang piraso. Tapos ayan, marami siyang bunga. Nakikita niyo ang bunga niya. Ayan. Ang lalaki ng bunga. Marami pang bunga sa ilalim niyan. Ayan. Pinapakita ko sa inyo. O, diba? Nakaka-inspire yung ating mga pananim. Marami siyang bunga. Ayan. Yung iba, ayan, nakita niyo yung bunga guys. Ang dami. Ayun pa oh. Yung bunga, nabubulok sila yung iba kasi nga pag umuulan dito, sobrang ulan. Tapos yung mga three days, four days na ulan. Tapos grabing ulan yung lakas. Tapos pag, ini, pag uminit, sobrang init din. Kaya nasisira siya. Nakapag-harvest na rin ako ng garlic. Kunti lang tinanim ko kasi first time ko magtanim. Tapos ito naman yung onion na malaki. Halo-halo yan siya. Makakapag-harvest na tayo yan soon. Nakita niyo yung mga laman. Ayan. Ayan yung ating kamatis. Balik tayo sa ating kamatis. Ang daming bunga. Nakikita niyo yan. Ayan. Marami siyang bunga sa ilalim. Tapos yung ating string beans. Malapit na rin tayo makapag-harvest. Ayan. Tapos dito naman is ampalaya. Tingnan niyo yung ampalaya. Unang tumubong bunga, hindi ko siya hinarvest kasi gagawin natin pang ano yan. Isisave natin yung buto kaya sinadya ko hindi siya in-harvest. Tapos ayan. Ang daming bunga ng ating um, ampalaya. Nakakatuwa lang tingnan. Pati yung ating string beans. Ayan oh. Ayan yung ating mga sibuyas. Ang dami, di ba? Tapos yung dito naman, pinagtaniman ko yan sila ng zucchini at saka um, yellow squash. Na-harvest ko na rin lahat. May natitira pa ilan-ilan. Tapos yung sa kabila, pinalitan ko siya ng mga bell pepper. Ayan yung ating mini garden, guys. Tapos dito, nag-try ulit ako ng carrots. Kung tutubo ba kasi summer na mainit na, hindi ko alam kung tutubo. So, try natin. So, ayan yung update ng ating mini garden. Ayan, nakita niyo. Magpagmasipag lang talaga, makakain ka ng pinaghirapan mo. Fresh na fresh from your garden, ganyan, ganyan. Yun lang. Thank you for watching. Bye!